Galit ang sili.
Ha?
Galit ang sili.
Oo.
Mga kaga, tingnan natin yung ano. Mga huli nito kung gaano kadami. Oh, grabe! Ah, tambak! Ah. Dami mga kaga, oh. Huli nito sa aribahan. Wow! Dami.
<laughs> Gamay bitang buraw, gamay.
Tambak ang buraw ah.
Allah.
Ayan po.
Kung saan nakalalaki yun.
Oo.
Ah, lalaki.
Ay, may galunggong oh. Galunggong kuya.
May isang piraso.
Ayun nga, ayun. Nakakuha tayo ng takbuhan. Ilo. Hindi mo na ilo dito ay.
Ayo.
Dami. Daming buraw. Lamang ang buraw yata ni po.
Mga kuwan. Bilugan.
Tulinganan.
Trip.
Mga tulinganan. Trip.
Ba, marami rin pala.
Ba. Dami po.
Marami rin pala yung huli.
Dami po ito. Isa ilalim tayo, wala na?
Kaya doon daw pamangkin sa unahan, kabila.
Ay, may sagwan po eh. Teka mamaya.
Sige daw. Pati. Ah, wala na.
Wala po, wala po. Sa ilalim ng sagwan tayo, wala naman.
Wala.
Grabe, puno nito yung ano ah. Puno ang timba.
Ay, sana.
<clears throat> Ay, so ano. Galunggong. Dapat pala tayo, naipadala ko sa yung flashlight kanina ano. Hindi nakita ang biwas ay. Oh, grabe. Yung mga ano yan ah, naglabasan ng mga ano, buraw.
Alam na.
Alam na, pulbaak.
Ang gagawin. Easy boy.
Pulbaak.
Marami ka diyan?
Dami.
Eh. Sakit. Basag na naman yung aking.
Mat na pa, ano po.
Nababaak talaga yan.
Ay, paras tayo tiyo. Yung sa akin mga hinlilitig kabila.
Yeah.
Napakahapdi.
Oo nga. Eba!
Lalo pag yung matagal na tuyo, hindi ka nakakapak tapos bigla mo makakapak ng ano, ng alat ay napakahapdi. Yan, linisan natin ito mamaya.
Sige, ako na mamaya.
Hindi ko na tiyo maibalik yung papan sa loob.
Saan?
Yung takip sa makina.
Ay, dyan sa layo ng takpan. Pa, ang kuya naman pala eh.
Yan, marami ding huli yan, kuya.
Ilan kuya? Ilan? Ha?
Yan ang huli ni kuya, oh.
Iilan.
Ano?
Si Tiyo yung pinakamadami. Ayun, sa labay, oh. Puno-puno, oh. <laughs> Wow. Dami, ah.
Ay, pa! Ay, pare ko yun naman pala.